Ayan mga idol, magandang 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 araw sa ating lahat mga idol. Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao, mula Batanes hanggang Jolo mga idol, hanggang abroad po, hanggang Netherlands po. Ito na po ang ating handa po para po kay Tatay Digong. Happy happy birthday mga idol. Ito po ang aming shake po, water, watermelon mga idol with gatas po, condense at saka po ube, ube parada. Ah, ube? Iba purada mga idol, no? Ah, ayan po. Oh. Medyo madilim ha. Pasensya na po kasi madilim ngayong gabi na po mga idol. Sige, ready na po tayo mga idol. Ayan na po. Ayan. Ang sarap-sarap naman ng shake namin mga idol. Uh, with ibap, no? Evaporada mga idol.
Hmm, talsik.
Ayan. Oh, shout out po kay Algapor po. Ah, dyan po sa may bandang ah, ayan.
Andyan na siya. <laughs>
<laughs>
Hugasan eh.
Huwag na, dito na. Sige. O, sige. Ready na po ang ating uh, shake mga idol.
Unsa man diri ah?
Watermelon. Ganyan lang. Huwag pa, hindi pa nakasaksak. Isaksak mo na.
Ay. <laughs>
Saksak mo na. Ayan. Ayan mga idol. Ayan, tandaan mo na sa number one mo na ganyan. Dandahan lang, oh. Ayan, oh, ayan po ang ating ano, may permira po.
Ah.
Ayan. Ayan mga idol, nakasaksak po sa mga idol. Yan ang gamit natin mga idol, itong watermelon. Oh, watermelon ang gamit natin. Wala po tayong melon, ha. Watermelon talaga to. Ayan. Akala niyo. Ano ba? Ayan. Nagpipit do. Parang tunaw na tunaw. Parang walang <laughs> ito ang shake na ang shake na parang tubig. <laughs> Sobrang sa gatas mga idol.
Marami ang gatas. Eh, open mo.
Ayan.
Lah. Lah.
Ayan, gidagdagan natin ng watermelon mga idol. Pwede lagyan natin ng tinapay siguro, no?
Ano yan, ano? Ha?
Yan oh, pati yan,
Ha?
Wala pa akong nakita ng siksik pare, meron tinapay.
pati, pati tuyo.
Dito pa lang sa kaaga pare.
<laughs> Anong sabi mo pare?
Lagyan mo ng <laughs> Lagyan mo ng tubig niya yan.
Anong sabi mo pare? <laughs> uh, oh, shout out kay Brando.
Shout out kay Brando.
Ah, nag-shake kami Brando.
Tubig niya yan. Lagyan mo.
Wala tubig kay lagyan pa natin ng tubig na mahirap. Dagdagan natin ng gatas, no, condense talaga. Ayan.
Yan ang hindi tinipid.
Hindi tinipid oh. Ah, tingnan nyo.
Oh.
Oh. Ayan. Hindi yan gitipid ha. Masarap po yan. Sa sunod po, magawa po tayo ng ice cream.
Sunod, diabetes na kayo.
No? Talaga gawa po tayo ng ice cream na homemade ice cream po sa sunod. Ha? Kailangan natin ng gatas.
Ito na na ito.
Ha?
Gusto ka magtikim ng ice cream pare? Tayo-tayo lang magawa pare. Mm. Ha? Para tayo ice cream ha?
Kaya pare, kaya pare.
Ha? Mm.
Overload pare.
Yan. Oh, tama na, tama na.
Ano yan?
Bakit di pag-iubos yung watermelon natin?
One, two.
Nag-overflow na oh.
Nag-overflow na, nag-overflow na baka mga. Nag-ano na yung mga customer. Nagantay yung mga customer natin. Ah, sige, sige, ready, ready. Lalagyan natin. Ayan. Pure talaga yan, ha? Ayan. Oh, ready yung mga lalagyan, no? Mga, mga barako. Oh. <laughs>
Lagyan mo na ng biplok.
Ah, with straw pa.
Oo pare.
Grabe. Yun, no, Boss Brando. Tingnan mo, Boss Brando. Ayan, pare-pare.
Lagyan na sige para hindi masyadong matamis.
Ah. Ayan na po.
Kaya tuyo.
Pagkatapos po namin kumain, nang nagbuka po kami, ito naman po ang aming ano ngayon.
Oh!
Ano yung puting ring? Kinain na yung ano.
Pare, magingay pare.
Buntis siya.
Kaya nga.
Ay, may anak yan.
Kaya nga, ilabas natin yung anak niya doon sa ano mamaya kay.
Saan pala anak niya? Saan pala anak niya?
O sige, sige, ano na, ibuhos na.
I-cut mo. Ay, post mo.
Sige, ano ka niyo?
Mayabo pa yan dyan.
Sige, bunutin niya kaagad yan.
Sa left, right.
Diretso na yan. Ayan. Hindi kasi sila marunong ba? Wala kasi sa bukid yan.
Ay, oh.
Nag-overloaded pare.
O, di, talian mo kayo, nagtulo na, oh. Uy, ay, ay, ay.
<laughs> Nag-overloaded.
Ayan, nagtulo na, oh. Ayan, sige, dali.
Ikaw na magbuhos eh.
Dali mo, dali mo kayo nagtulo. Ayan, kayo nagtulo na, nagturo. Ayan. Ayan, oh.
Nag-overloaded pare.
Nag-overload. Overload. Ito, walang tipid to, walang tipid sa ano. Walang tipid sa gatas. Oh, tingnan mo, nagtulo-tulo na. Sige, yung isa, yung isa.
Kinakabahan ako.
Yung isa pa. Sa'yo na pare, oh. Asan yung, ah, ito sa akin, malaki.
Oo pare.
Sa'yo na yung ano pare, itong lagyan pare. O, sige, tama na.
<laughs>
Sige, ipainom mo na kagad kay Brungkong. Sige, tama na yung sa akin. Kay Brungkong na pati sa kay Juan.
Gaya mo pare. Overloaded pare.
Kay, ubusin mo na siya pare, oh. Para madagdagan natin ikaw. Ito, na, kuha mo na siya.
Okay na yan pare.
Sige, oo na, kunin. Ito, ilagay mo na, ilagay mo na kay magtulo. Sige, ready, ready.
Matamis din siguro pare.
Ayan, ayan mga idol, sobrang ano ba? Oh, tulo-tulo.
Baba mamis pare.
Ayan. So, masarap talaga. Hugasan natin ngayon kaya nagtulo-tulo yung ano natin, no? Iba kasi yung ano namin, gilawan namin dito.
Oo pare. Dalhin ko lang sa akin. Idol.
Oh, sige, idol daw. Thank you, thank you so much po sa papanonood sa ating live this evening. I love